So yung mga idol, ito na po yung next part sa ating motor na SRM na nahati po sa dalawa. No, chinek po natin yung kanyang makina. Ayan, napakadumi po talaga, dumi po talaga eh, no? At ayusin natin yung issue ng makina na ito bago natin isalpak doon sa chassis. Pero bago natin biyakin, linis-linis muna. Ayan, oh. Grabe kasi napakarami ng dumi. Ayan, oh. Kita nyo naman. Yan, tanggalin muna natin yung kanyang karburador. Ayan. Tanggalin natin yung bolt na ito, 10 mm. Pasensya na po kayo kung medyo maraming dumadaan pong sasakyan kasi nasa gilid po tayo ng highway. Ayan, oh. Baklas na. Then, tanggalin natin yung kanyang footrest kasi sasabit sa ating paggawa. Tanggalin yung mga tapet. Yun. So, sa part na ito mga tropa, papakita ko lang sa inyo kung paano baklasin, no? Kasi yung iba dyan eh nagtatanong kung paano baklasin si ganito, paano baklasin si ganyan. So sa video na ito, babaklasin natin, papakita ko sa inyo step by step kung paano magbaklas. Ayan. So tanggalin yung 10 mm dito na nagdidikit sa head at saka bore. Alright. Then tanggalin na yung ating timing chain. Ayan. Luwagan dito sa harap gamit ang 10 mm na nut socket. Ayan. Yung kanyang stag bolt, apat po yan, tsaka may mga washer. Ayan. Dahil pag natagal mo na yon, matik ay matutulak na natin yung head. Kung may tambucho pa yung nakakabit, tanggalin yung tambucho. Yon. So sa part na ito, medyo okay pa naman. Kaya madadala sa linis-linis. Tanggalin yung cam gear. Yung nut naman dito sa part na ito, huwag kakalimutan kasi hindi mo mahihila yan pag di mo ito tinanggal. Then, maaari mo na itong sikwatin or pukpukin. Yun. Para maalog lang po yung kanyang mga particles. Ito pa pala, huwag kalimutang tanggalin. Ayan. Okay, so sa kanyang bore, sitwasyon, okay pa yan. Kailangan pa natin remedyo yan. Liha lang yan.
Yun, ito madumi. Fights pa to mga idol. Palitan natin yung piston ring. Ito po yung issue niya kung bakit gusto pabuksan ng may-ari ay bumalik ng kicker. No, nasa loob yung problema. Pero buksan muna natin dito kasi sabi mahina daw umakyat yung oil. May titignan ako dito sa part na ito. Kaya tanggalin muna natin itong kanyang flywheel. Wow, ang ganda, bagong palit, no? Ang ganda po ng mga coil niya sa loob. Yun, tanggalin yung 14mm dito na nut. Tapos gumamit po tayo ng puller para maging magaan yung buhay, hindi tayo puro tuktok na lang. Ayan. Higpit-higpit. Then, higpitan din ito. Ayan, gumamit tayo ng mga impact or kung meron tayo, kung wala, mano-mano. 17mm. Tanggalin yung ating puller. Yan, paghiwalayin sa flywheel, pwede pa yung flywheel na yan. Tanggalin yung lock. Okay, tanggalin yung mga dapat tanggalin dyan para mabuksan na natin. Then, may dalawa po yung screw dyan na nagdidikit sa cover na ito. Kaya, matigas yan pag pinersa mo. Kaya kailangan natin yan alugin, no? Gulatin yung mga kalakalawang dyan para pagbanat natin ay isang birahan lang. Yan, para lumambot. Okay, tingnan nyo. Wow! Yon, di ba? Sabi ko naman sa inyo, yun, oh. Napakalambot yan pag binabanatan natin kasi naalog po yung kanyang mga kalamnan sa loob. Ayan. So after nyan, ay ipitin mo to ng vice grip or pliers, diskarte mo to, pero basta hilain mo yung pabilog na yan. Ayan, nailabas na. Yon yung problema kung bakit ayaw umakyat ng oil yung kanyang oil pump gear or timing chain na guide na ito ay nagkaroon po ng problema, no? Okay. So, itong part na ito, wala naman tong problema. Ayan, kita nyo naman, buo pa. Tanggalin na natin yung kanyang kicker para makita natin yung problema kung gaano kalala yung putol sa loob ng kanyang kicker, no? Kasi ayaw nga bumalik sa taas. Ayan, tanggalin yung mga bolt dyan sa taas. Ayan, marami yan dyan. Makikita mo naman, birahin mo na lang. Ayan, kung mayroon ganito kayong tools, ay mas maganda kasi mabilis yung buhay. Okay. So, tanggalin na yan, luwagan para mabanat na natin itong kanyang crankcase cover na ito dito. Okay, pag natanggal mo na yung mga yon, pwede mo siyang tuktukin o pwede mo siyang gulatin. Ayan, gaya ng ginagawa ko, gulat-gulat lang. Yon, maraming basag sa loob. What's happening?
What's happening to this world? Ayan, may tama at napakadumi po ng kanyang makina. SRM mga idol, ito po yung sanhi, ito yung spring na ito kung bakit hindi na po nag-return yung kanyang kicker. Ayan o. So may mga debris-debris din basag dito, ewan ko na lang kung saan nanggaling yan. Okay, so ito po yung spring na ito na sinasabi ko na nakakabit po dito sa ilalim. Ayan. So dyan po nagkaroon ng problema kaya tatanggalin natin yan. Okay, tawag po dyan ay return spring mga idol. So tatanggalin natin yung clutch na yan. Ayan, yung primary at saka secondary clutch para magkaroon tayo ng access na palitan po yung return spring ng makina ni idol. Ayan. Okay. So tanggalin yung part na to ng iyong primary clutch. Luwagan yung mga lock dyan para maikot natin. Ayan, tingnan nyo na lang kung saan yung lock na sumasabit. Yun yung babanatan natin. So gumamit po tayo ng castle nut para maikot. Yun, sumasabit lang. So kailangan ng kunting pukpok yan para sumagad. Alright. Okay. So grabe yung tulog niya. Ayaw pa rin niyang magising. Grabe no, napaka lakas na ng boses ko dito pero ayaw pa rin magising. Ayaw magising eh no. Nalayo tayo sa topic. Saan ba ako nagpunta? Okay. So tanggalin po natin yung nut na yon, no? Okay, tapos yung nut dito naman sa baba, dalawang 10 mm yan. Ayan. So sabay-sabay po kasi natin tong tatanggalin, no? Kaya linuluwagan muna, tinatanggal muna yung mga dapat tanggalin kasi hindi mo mahihila yan ng paisa-isa. Buo yan mga idol, yung cover sa baba, yung clutch housing at saka yung primary clutch. Okay. So pag natanggal mo na yan, ito gagamit tayong castle nut, kaso dito hindi sumasabit, no? Palit yung butas, kaya tatanggalin natin yung isa at ipitin natin dito sa ilalim. Ayan, ganyan. Then maaari na natin tong tanggalin yung apat na yan. Okay. So sa pagtatanggal niyan, di ba alam na natin na sabay-sabay dapat para hindi ma-damage. So ayun na nga, no, nabaklas ko na at ito na po yung kanyang mga parts na pinagtatanggal natin, no. Grabe po yung dumi. So isang madugong bakbakang linisan na naman to. Ayan, no. So linis-linis niyan tayo mga idol. So hindi ko na isasama yun sa video, yung paglilinis na yon, no.
So ayun, no, ipagpapatuloy na po natin yung ginagawa natin dito sa makina na to. Ito na po yung makina. Tinanggal na po natin yung mga dapat tanggalan. Hindi na po natin binuksan kasi okay pa naman. Wala po sa napag-usapan namin ng customer na bubuksan to, no. Yung kicker lang yung pinapayos niya, tapos nung binuksan natin yung kicker, sira din pala yung kanyang oil pump, no.
Yon, so kabit na po natin yung kanyang pump, no.
Tatlo yan.
At naikabit na naman natin sa kabila yung gear, no, ng oil pump o yung guide po ng ating timing chain.
Medyo mahirap kasi tanggalin yung kicker.
Yon, so ikabit muna natin. Screw yan mga idol yung naandito. Kung bolt yung sa inyo, mas madali. Okay. Then, ikabit natin yung timing chain. Ayan. Sabit, sabit muna. Yun, nasabit na. Check muna natin kung umiikot na maayos yung ating gear na kinabit. Kasi yung bomba natin, kinabit nga natin yung bomba, baka mamaya may sabit, no? May tama. Yun, so okay na po yung kanyang gear, walang problema. Okay, din ikabit na itong maliit na ito. Okay. Then tapos na tayo dyan. Ayun naman, assemble naman natin yung kanyang kicker dito sa part na ito. Sa pag-assemble nito, hanapin natin yung neutral na part, no? Yung walang sabit, no? Yan, iikutin muna natin yung gear kasi baka nagbabanggaan sa loob. Dapat free wheel po yung nasa gitna na yan sa ating clutch na to, no? Ayan, so free wheel na, okay na. Pwede na natin yan, ikutin pa natin ng onte. Yon, perfectly yes. <laughs> Yon, so ganyan dapat mga idol, walang sabit. Ngayon, ikakabit na po natin yung spring, no, ng ating kicker. Ayan, so salpak natin dyan sa part na yan ito. At ito naman, sasabit natin doon. Napakadali lang yan. Ilalapat lang natin ang pagganito. Itututok natin, ipapasok dyan. Okay, tapos itutulak natin pataas. Yun, no. Tulak. Ayan, so diskarte nyo kung paano ba natin yan, no? Paano ipasok. Tapos itulak sa loob. Yun, isagad. Then after nyan mga idol, ikakabit na natin dyan yung kanyang spring. Okay, at subukan na natin. Yung spring, yung lock pala. Okay, di ba? Yun, no, bumabalik na eh, no? Bang! Alright. So, ganun lang mga idol, magkabit po ng kicker, ng return spring ng ating kicker. Okay. So, ipasok natin ulit kasi hindi ko pa po napasok yung lock dito. Ayan, na-excite ako at nag-try kaagad. Ayan, ipasok natin itong lock. Yon. Pasok na siya mga idol. Then, pag natapos na natin ipasok yung mga idol, ipapasok naman natin yung assembly po ng ating clutch.
So yun idol, no, at naikabit na po natin. Ayan, no, yung ating SRM, naisalpak na po natin sa makina. Sa makina, sa chassis, no. May chassis po tayo dito na pinagsalpakan muna sa kanya. Ayan.
Pero yung ginamit pa rin natin yung ano, yung kanyang lahat na part dito sa unahan. Ayan. So yung Rusi na chassis po yan yung salpakan natin. So pansamantala dyan muna siya, no? Habang nire-repair pa po yung kanyang chassis. Ayan, pina-repair ko po kasi yung kanyang chassis eh. Ayan, para mapaandar muna natin. Okay. Pero kung maisipan ni customer na ito na lang yung chassis na gamitin niya, sa Rusi to na parang XRM, ayan, no? So ito na lang ikakabit natin. Ito na yung kanyang makina, oh. Ayan, oh. Ito na po yung kicker. Yan. Mabalik na. Diba? So compression check. Pakinggan nyo po. Diba? Lakas na ng compression. Yun. So abangan nyo sa ating next video. I-wiring natin to at papaandarin natin. Kasi after natin nito matapos, idol, yun, na mapatakbo, eh meron po tayo ditong laruan na ayusin. Ayan po. So walang wala. Titingnan natin kung ano yung remedyo magagawa natin dito. Ito lang po yung dinala sa atin. Makina, chassis at mga ibang parts, no? Yan, so gagawa natin ng paraan yan, papatakbuhin natin, okay? So abangan nyo rin yung video na magagawa natin dito sa motor na ito. Okay? So dito lang muna tayo mga idol, mga tropa. Sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video ngayon at baka pwede makainis ang subscribe dyan, like at share naman ang ating video. Yeah, so dito lang muna tayo. Peace out muna mga tropa. Bye bye! Abangan nyo po yan, no? Laruan natin yan.